So, hello mga kalodi, magandang umaga sa inyo. Bale, gumawa po tayo dito ng kulungan. So, tayo lang gumawa nito at saka yung pamangkin ko. Yan, siya po yung nagpuputol ng mga kahoy. Tapos ito, nasimbol namin kahapon. Bale, yung kanito, yung makalaman, yung laman nito na, yung ito yung paglalagyan natin ng stag. Meron itong anim piraso na window. Na door pala, na door. Yan. So, may anim po tayo na piraso. Bale, yung ginawa ko dito ng division, yung sobrang kawayan din. And then dito sa kanyang likod, naglagay din tayo ng nakita natin na plywood. Yun ating ginamit dito para kahit paano makatipid po tayo sa sa kano, sa kawayan. Bali ito, ito yung kanyang magiging itsura mga kalodi. Ito po yung kanyang pinto. So yung lapad, yung sukat po bawat dito, isang room nito, um, kampo siya, fourteen inches po yung ganito, and then two feet po yung pa doon papunta. So ito po yung kanyang itsura, yung kanyang kano, yung ating pintuan. Bali ito, ito yung natin ilalagay na lagayan dito. Bali dito sa kanyang pinto, nag, nilag na calculate dito. Parang yan, ninipisan ko lang para kahit papaano itong lagayan natin makapatong po rito. So yun po. Bali ito yung kanya itsura kapag nilagay po natin. Yan. So ganyan po yung, yung kanyang itsura. Bali yung lalagay ko lang dito yung magiging kanya, yung magiging bubong, yung may nakita kasi ako doong yero. Yero na lang yung lalagay ko dito. Since ito yung ating space rito, hindi naman masyadong mainit kasi marami namang mga tanim dito na saging. So matataas rin naman kahit papano hindi po na mainitan yung ating mga alagang manok dito. Bali yan yung ating mga manok dito, yung mga stag yung ilalagay po natin dito sa ating ginawang D I Y na kulungan na mayroong anim na rooms. Okay, so yun mga kalodi.